For today's video, magluto tayo ng butter shrimp pasta. Siyempre, hindi mawawala ang bawang at sibuyas sa ating paggisa. Nilagay lang namin ito sa onion shredded para mas mabilis. Kasi nga naman masakit sa mata kapag mano-mano. Then ang binili namin ay grape tomato kasi nakasale sa Carrefour. And then ilang pirasong shrimp kasi nakasale din siya. Ang masarap na paggisa nga dito ay yung butter. Tapos halu-haluin mo lang at ilagay na ang bawang at sibuyas. Then yung kaninang grape potato, ilagay na din natin. Then taktakan natin ng konting paminta at patis at magic sarap. Hindi ko na na-video kanina kasi nilalagay na. And then lemon juice, ayan, nagpapasarap. At syempre ang ating spinach, mas sustansya na, masarap pa. Tapos nga nagpakulo na ako ng mainit na tubig para sa pasta. Halu-haluin lang yan ng may pagmamahal para mas masarap. At ayan na nga, luto na. Napakasarap. My favorite. Napakasimple lang na ingredients natin, my friend.